Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, share lang po namin sa inyo ang pag-spray po ng NutriPlant AG, pangpasuloy at saka Phantom, no, pangpasuloy po sa niraraton po nating talong na nilahok po natin sa Bio Agronica plus na anti-fungicide, antivirus. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang maibahagi ko po sa inyo sa umagang ito. So yun po. So organic ang ating ginagamit. Tapos yung foliar nating pangpasuloy, yun po ang NutriPlant AG na may kasamang Phantom. Okay, ganito lang. So kahapon kitang-kita nyo, niraraton po natin, tinanggal yung mga sanga para mabilis lang makarecover. So asahan natin, no, sa loob lang ng 2 linggo ay marami na po itong suloy at matangkad na, tapos may papansin na tayong bunga. Okay, so yung mga ganitong paraan, halimbawa pag makaranas ng mga hindi inaasahang pangyayari, kagaya nito, yung nabagyo tayo ng Bagyong Kristine, ito na lang po ang iba nating solusyon, iraraton lang natin. So yun lang po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. Targeta ng mga na mga undot dong nga murag ni sulugod. So asahan natin to, no, sa loob lang ng mga 2 linggo, parang ano na, 2 buwan na talong. So antayin nyo lang ang mga update, ibabahagi ko sa inyo. So meron tayong apat na mga kasapahan natin dito sa farm na nagbumba. So yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers, sinubukan pa namin isalbar. Baka ano pa, kasi kahit isang talbos wala tayong makikitang maganda, lahat putol. Kung meron mang hindi naputol ay nako, sobrang bugbog po. So binumba po natin. So yung kamatis naman natin, wala nang pag-asa. Kahit isang puno walang natirang buhay. Ang iba nabunot. Tapos yung iba ay ano po, kasi sobrang malakas ang hangin dito. So sa loob ng 4 na araw, kalahati, wala tayong ulan. Ay ano, kuryente. Pati tubig mga kapwa ko ka-farmers, no. Yun po, napakahirap po rito.
So ayan po, meron tayong apat na tao. So samahan niyo ako at ipapasilip ko po sa inyo ang ating ginagamit. So ito po ang ating Bio Agronica Plus na soil conditioner, root growth, antivirus, antibacteria, antifungus. So 5 in 1 po siya, no, mga kapwa ko ka-farmers. So well stimulant po siya. At ito naman po ang ating Phantom acid po siya. Then nagamit po tayo ng ibang mga ginagamit kagaya ng Attract, pang anti-stress, at saka yung Nutriplant AG. Ito po, no? Then Nutriplant AG. So yun po ang mga ginagamit. Tapos pag organic, kailangan tubig malinaw ang gagamitin. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.